Magandang araw! Ikinagagalak ko na makasama kayong muli. Isa na namang makabuluhang talakayan ang inihanda ni Binibining Gamba para sa inyo. Alam niyo ba, klase, na ang mga Pilipino ay likas na madasalin at malakas ang paniniwala? Tulad na lamang na mag-asawang hindi nabibiyayaan ng anak, kaya't dumarayo sila sa isa sa mga lugar sa Pilipinas tulad ng Obando, Bulacan upang sila ay sumayaw. Ito ay ang paniniwala sa sayaw sa Obando. Ang sayaw sa Obando ay isang pasayaw na pagdiriwang ng mga Pilipinong isinasagawa sa Obando, Bulacan, Pilipinas, sa pangunguna ng mga Obadenyo. Bawat taon, sa buwan ng Mayo, sa salo ng tugtugin ng mga instrumentong yari sa kawayan, nagsusuot ang mga kalalakihan, kababaihan at mga kabataan ng Obando ng mga tradisyonal na kasuotan upang sumayaw sa kalsadang sinusundan ng mga wangis na kanilang mga pinipintakasing santo, sina San Pascual Bailon, Santa Clara at Nuestra Señora de Salambao, ang Senyora ng Salambao, habang umaawit ng kantang Santa Clara, Pinong Pino. Kabilang sa mga nagsasayaw ng sayaw ng kasiglahan at pangkasaganahan ang mga dayuhan mula sa ibang mga bayan sa Pilipinas na humihiling ang karamihan ng anak na lalaki o babae mula sa mga pintakasing santo ng asawang lalaki o babae o kasaganahan sa buhay. Nagsasayaw silang lahat bilang isang panatang prosesyon, pangunahin na upang pumasok sa mga sinapupunan ng mga kababaihan ang espiritu ng buhay. Ito ang hiwaga at misteryo ng Obando, Bulacan. Ngayon, ang ating tatalakayin ay may kinalaman sa ibinahagi kong kaalaman tungkol sa paniniwala o pananalig ng mag-asawa upang sila ay mabiyayaan ng supling. Ito ang mito mula sa Ifugao na nagkaroon ng anak sina Wigan at Bugan. Muling isinalaysay sa Ingles ni Maria Luisa B. Aguilar-Cariño at isinalin sa Filipino ni Vilma C. Ambat. Pero bago natin talakayin ang akdang ito, ay kilalanin muna natin ang mga tauhan ng akda. Ang mga tauhan ay sina Igat, Buwaya, Pating. Ito ang mga hayop na nakita ni Bugan sa kanyang paglalakbay. At sina Bumabaker, Bolang at Ngiling o ang mga Diyos na tumulong sa mag-asawang Wigan at Bugan upang sila ay magkaanak. Alam kong handa na kayong alamin kung ano ba ang kwento ng mag-asawang Wigan at Bugan. Halina at makinig!
May mag-asawang nagngangalang Wigan at Bugan, ngunit hindi sila magkaroon ng anak. Kaya kanilang pinag-isipan kung anong mga pwedeng paraan ang maaari nilang gawin upang sila ay magkaroon ng anak. Ilang saglit pa ay napagdesisyonan ni Bugan na magtungo sa tahanan ng mga Diyos sa silangan na sila Ngilin, Bumaker, Bolang at ang Diyos ng mga hayop. Kaya't siya ay naglakbay. Sa pagsisimula ng kanyang paglalakbay, may nakita siyang isang igat sa lawing kanyang nadaanan. Tinanong siya ng igat kung saan ito pupunta at sinabi niya na naghahanap siya ng lalamon sa kanya dahil hindi sila magkaroon ng anak ng kanyang asawang si Wigan. Tinawanan lamang siya ng igat at sinabing magpatuloy sa paglalakbay patungo sa mga Diyos sa silangan. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakbay, ay nakita naman niya ang isang buwaya sa lawa sa lagod. Tinanong rin siya ng buwaya kung sino siya. Sinabi niyang siya si Bugan at naghahanap siya ng lalamon at kakain sa kanya dahil hindi sila magkaroon ng anak ng kanyang asawa. Sinabi ng buwaya na hindi niya naman maaaring lamunin si Bugan sapagkat napakaganda nito. Nagpatuloy si Bugan sa kanyang paglalakbay at nakilala naman ang isang pating. Nakiusap si Bugan na kung maaari ay kainin siya ng pating sapagkat wala nang saysay ang kanyang buhay kung hindi siya magkakaanak. Sinabihan siya ng pating na hindi niya maaaring kainin si Bugan sapagkat isang kahihiyan ang kainin ang napakagandang babae. Sa halip ay inalok siya nito na kumain. Matapos kumain ni Bugan, kasabay ng pating, ay nagpatuloy na muli ito sa kanyang paglalakbay. Sa wakas ay narating ni Bugan ang tahanan ni Pumabakir, Ngilin at iba pang Diyos. Hinintay niya ang mga Diyos at humiga sa lusong sa labas ng bahay. Nakaamoy si Bumabakir ng isang tao. Lumabas siya at nakita si Bugan. Malugod siyang tinanggap ng Diyos at hinanap ang iba pang kasamahan.
Nalugod din ng ibang mga Diyos na makita si Bugan at nagbigay ng mga regalo tulad ng manok, baboy at kalabaw. Sinamahan pa nila ito upang makabalik sa Kiyangan. Tinuruan ng mga Diyos ang mag-asawang Bugan at Wigan ng isang ritual na tinatawag na buad upang magkaroon sila ng magandang ani, ng maayos na pamumuhay, at ang kanilang minimithi ang magkaroon ng isang anak. Agad isinagawa ng mag-asawa ang sinabing ritual at nagpasalamat sa mga Diyos sa mga tulong na kanilang ibinigay sa kanila. Matapos ang ilang buwan ay biniyayaan sila ng anak at ang kasiyahan nilang mag-asawa ay tila walang mapagsidlan at mapaglagyan. At tiyan nagtatapos ang akdang nagkaroon ng anak sina Wigan at Bugan. So alam kong naunawaan ninyo ang mito ng Ifugao na inyong napakinggan. Subukin nga natin ang inyong galing sa pagsagot sa ilang mga katanungan tungkol sa napakinggang akda sa pamamagitan ng larong Who Wants to be a Millionaire? Pero dito, hindi ka magiging milyonaryo sa pera. Yayaman ka sa kaalaman, para lang malinaw. Ang mga katanungan ay may mga katumbas na puntos at ito ay may kabuuang 9. So alam kong handa na kayo. Simulan na natin ang unang tanong.
Alam kong ang lahat ng mga katanungan ay inyong nasagutan ng tama. Napakahusay! Naway ang aral na inyong natutuhan ay magamit ninyo sa hinaharap.